Bigyan mo ng katarungan ang nangyayari sa Albania. At ang sa mahal ko si Laura, ba't niya ako pinagtaksilan? Laura, kung mahal, ba't mo ako pinagtaksilan?
Ito yung tubig, uminom ka muna.
Sige. Baka may lason yan.
Wala tong lason. Ito.
Kaibigan, ba't ka napadpad sa gubat ng Albania?
Papasalamat man ako, kaibigan.
Ako nga pala si Aladin. Ikaw, ano ang iyong pangalan? Ah, ikaw nga pala si Florante, ang magiting na mandirigma ng Albania. Maaari mo bang isalaysay sa akin anong nangyari sa'yo?
Ako si Florante, anak ni Duke Briseo ng Albania at ni Prinsesa Floresca ng Crotona.
Tulong! Tulong!
Isang buitre, lumayo ka sa pinsan ko. Ito ang para sa'yo.
Maligayang pagdating, Florante. Ako nga pala si Antenor. Huwag kang mag-alala dahil magugustuhan mo rin dito sa Atenas.
Salamat, aking guro.
Pati kita, Florante, dahil pinakita mo ang iyong tunay na galing.
Salamat, guro.
Ang unang magsasadula ay si Florante at si Adolfo. Isasadula naman ni Florante si Echocles at si Adolfo naman ay si Polines.
Handa ka na, Florante. Titiyakin kong hindi na ikaw magiging bida.
Papatayin talaga kita, Florante.
Florante?
Ina! Paalam na po, aking guro.
Florante, lagi mong tandaan na mag-ingat ka palagi kay Adolfo.
Hindi ko po iyan kakalimutan. Salamat po.
Leandro, mas mabuti pang samahan mo si Florante sa Albania.
Maaari po, mahal na guro.
Haring Briseo, ito na po ang iyong papel.
Maraming salamat, Florante. Ito ang aking pinakamamahal na anak na si Laura.
Kinagagalak kong makita ka muli, Binibini.
Napakaganda mo na ngayon, Binibini.
Kamusta na ating pag-ibig, Florante?
Halika dito, Florante. Ikaw ay aking inaatasan na makipagdigma sa Krotona. Magsanay ka ngayon din.
Maaari po, mahal na hari. Aalis na ako, Laura.
Mag-ingat ka, Florante. Huwag mo kalimutan ang ating pagmamahalan.
Babalik rin ako. Huwag mo kong pagtaksilan.
Aking mga ama!
Ay na si Florante. Mapapasa akin ka rin, Laura. <laughs>
Tulong!
Tumahimik ka, Laura.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Saan nanggagaling ang boses na iyon? Parang may humihingi ng tulong.
Salamat sa pagligtas sa akin.
Walang anuman. Ayos ka lang ba? May masakit ba sa'yo?
Wala naman. Di ko na alam kung nasaan ang kasintahan kong si Florante.
Di ba ikaw yung anak ni Haring Linceo?
Oo, pinatay ni Adolfo ang dalawa kong ama na si Haring Linceo at si Duque Briseo.
Ayos lang yan. Tara, umuwi na tayo.
Flerida, sumama ka sa akin.
Ayoko sumama sa'yo.
Kung ayaw mo sumama, pupugutan ko ng ulo si Aladin.
Sige, sasama na ako pero wag na wag mong sasaktan si Aladin.
Sige.
Dito ako, Aladin, para magpaalam sa'yo. Nais lang kitang protektahan.
Ayoko, Flerida.
Paalam, aking kasintahan.
Flerida!
Aladin!
Laura!
Kayo ang magsisilbing hari at reyna ng Albania.
Ang mga simbolismo sa paglikha ng Florante at Laura. Madawag na gubat ng Albania ay ang Pilipinas sa panahon ng Kastila. Si Florante ang mamamayang Pilipino. Si Laura ang minamahal na bayang Pilipinas. Si Aladin at Flerida ay ang mga bansang nagkupkop at nagligtas sa Pilipinas sa kamay ng Espanyol.